Mga kapatid, alam niyo ba ang pinakamahiwagang salita sa ating lengguwaheng wikang Filipino? Ito ay ang foot, foot, ina. Putang ina. Alam niyo naman yan, di ba? Kasi yung salitang yan, pwede mong gamitin at magpahiwatig ng iba't ibang mga emosyon. Kunwari na lang, sarap, kaginhawahan, di ba? Pag merong nagchuchorba, putang ina, sarap mo. Putang ina, bilisan mo pa. Putang ina, ipasok. Mababan ako nito eh. O kaya naman, kumain ka, di ba? Kumain ka sa isang restaurant, putang ina, ang sarap. Sarap ng pagkain nila dito. Di ba? Putang ina, ang sarap. Ang salitang putang ina, nagpapahiwatig din ng paghanga. Di ba? Kasi ang talagang diretsa ang definition ng putang ina, galit. Parang di ba? Parang pagpapahiwatig ng galit, putang ina ba? Pero nagpapakita rin siya bukod sa sarap o pleasure, kanina ngayon naman paghanga. Putang na ang ganda ng babae. Putang inang yan. Ang galing! Galing ni Curry. O syempre yung galit, alam naman na natin yun. Nagpapahiwatig ng galit, pagkasuklam, komprontasyon. Komprontasyon, putang ina mo, ano? O kaya naman, yun nga, pagkasuklam, putang ina mo. O kaya naman, imbis na buntong hininga, putang ina. Nagpapahiwatig ng pagkahapo, ng pagkapagod, ng pagkadismaya. Putang na haba ng pila. Putang ina, hindi ko pa matapos-tapos to. O kaya nahirapan ka sa exam, putang ina, hirap na exam. At yung salitang yan ginagamit din upang bumati. Congratulations, di ba? Kunwari, gumraduate yung kapatid mo, oy, putang ina mo, congrats! Natanggap sa trabaho yung kaibigan mo, putang ina, natanggap ka rin sa wakas, putang ina mo! Sa lahat na lang nagagamit yung salitang putang inang yan.
At eto pa, sa kulturang Pilipino, marami tayong mga hindi nakikita, mga elemento, kababalaghan, misteryo, at ano pa man. So maraming bagay na out of this world, di natin naintindihan, hindi natin kayang i-describe. So paano mo i-describe yung mga bagay na hindi mo maintindihan? Putang ina! Di ba? Pag nagulat ka, hindi mo naman, oh, shit, multo, white lady, shit, pugot, shit. Hindi mo naman, pag nakita mo, putang ina. At ang salitang putang ina ay nagpapahiwatig din ng labis na kasiyahan. Achievement. Putang ina, she said yes! Pag nanalo ka sa loto, ang reaction mo ay isa lang. Putang ina! Pero mga bata, lalong-lalo sa mga bata, ang putang inang salita ay kinokonsidera pa rin na mura. So pinakamaganda, humanap na lang tayo ng ibang expression. Pero sa mga matatanda na hindi na magbabago, mahirap nang alisin yon sa kultura ng Pilipino na ang putang ina ay ginagamit sa lahat ng bagay. Kaya sa mga kabataan, ulitin ko, mababago nyo pa yan. Humanap kayo ng ibang expression, kunwari, wow! <laughs> Anyway, like nyo na lang to. Subscribe and share. Ingat kayo lagi.